Ayun mga kaharabas nurse, panibagong vlog po. Ayun, andito po tayo sa ano ngayon? Sa J B R, sa Pearl Harbor. Ayun, no? Naghatid tayo ng ating kaibigan. Siyempre, ayan, no? Sa cruise. Yun, sa AIDA. Ayun, no? Sobrang laki yan mga karabas nurse. Ayan, no? Akyat tayo. Ayun, no? Ganda ng view. Yun, no? Tapos doon yung The Farm. Yun. Atlantis, mga kaharabas nurse. Ayun, no? Doon yung Atlantis. Ayan. Sarap. Ayun, daay. Ayan, no? Yun yung das Switch Building. Grabe yung ano na yan. Building na yan. Parang pinaikot, oh. Ayan, no? Stick. Dubai Harbour Yacht Club. Mga karabas. Diyan pala yung ano, yung, uh, yung yacht association nila. Ayan, oh. Pinaikot na building, oh. Parang tinupi. Astig. Ayun mga kaharabas nurse. Ayan. Andito tayo sa Media City. After natin mag J B R. Ayan, oh. Wow. Napakaganda ng daan natin mga kaharabas nurse. Grabe. Sobrang smooth ang ating daan. Ayan, oh. Para ka na rin nasa New York. Yan yung The Twin, ano.
Parang sa Eiffel, ano, sa New York, mga Harabas Nars.
Yes!
Ayan ang Media City. Knowledge Village Station. Ayan ang The Tram. Diba? Napakaganda ng daan natin. Napaka-smooth. Mga Harabas Nars. Sarap talaga mag-drive. Ganito ka linis. Ganito ka ka-smooth ang daan natin. Yan. Medyo traffic-traffic na to. Yan. Uh, Al Sufouh area. Pasyal ko lang kayo mga Harabas Nars. Eh, yun. Special vlog for today. Pasyal-pasyal tayo. Ikot ko kayo sa U A E. Naghatid tayo ng ating kaibigan sa
Wow.
sa harbor. You know. Ayun mga kaharabas Nars. Ayan. Madadaanan natin yung ano, yung uh, Burj Al Arab. Ayan oh. Kitang kita. Ayan oh. Yung hotel sa gitna ng dagat. Ayan oh. Isa sa mga iconic uh, iconic or landmark dito sa U A E. Iyan yung uh, Burj Al Arab. Harabas Nars. So ayan oh. Ganda. Diba?
Yes!
Ayan yung may uh, ginto sa loob, sabi daw. Hindi pa tayo nakapasok dyan mga Harabas Nars. Yung area daw dyan may mga yung mismo nasa loob, made of gold. Ayan no. Medyo rush hour ngayon ah. Ayan.
Nasa gitna po yan ng ano, mga Harabas Nurse. Nasa gitna ng dagat. Pero along seashore lang din siya. Ano, kitang-kita. Isa po siyang famous na hotel. Ang nag-iisang ten star hotel. ten star ba? Ayun, basta yun. Ayun. Diba? Ayan. Palapit na tayo ng palapit. Ayan, no? Ganda. Ayan na siya mga kaharabas nurse. Malapitan yung Burj Al Arab. Ayan, no? Laki. Ayan. Souk. Dami mga tourist ang pumupunta dyan mga Harabas nurse dyan sa baba. Sobrang daming napunta dyan. Sa mga iconic destination dito sa U A E.
Wow.
Ayan, oh. Lapitan na po yan. Ayan. Matatagpuan siya sa Jumeirah Tree. Ayan. Ayan. Kitang-kita siya mga Harabas nurse. Ayan. Ayan. Ayun, no. Burj Arab. Burj Arab. Burj Arab. Ayos. Ayan mga Harabas nurse. Wow. What a view. You know.
Yan ang uh, kasagsagan ng ano, drive natin mga Harabas Nars. Ayan. Napakaganda. Yan ang downtown.
In six hundred meters, keep left at the fork. Follow signs for Financial Center Street, D seventy-one West.
Ayan, oh. Ayan. Ang dami siguro ano dito. Alimango. Ayan, oh. Oh. Walang nag-aalimango dyan eh.
Keep left at the fork.
Ang dami siguro ng alimango dyan mga Harabas Nars. Ayan, ang daming flamingo. Ang daming mangroves.
Continue for three kilometers.
Mangroves yan eh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Iikot po natin kayo sa U A E. Yan mga Harabas Nars, pasyal po tayo. Ayan, no. Ayan. Ganda. Diba? Parang nandito na rin kayo mga Harabas Nars. Ayan. Pasyal-pasyal po kayo.
In five hundred meters, merge onto Al Ain, Dubai Road, E sixty-six.
Ayan. Burj Khalifa, Emirates Tower, World Trade Center. Ayan, yan, kaya yan. Yan po yung kahabaan ng uh, Sheikh Zayed Road. Sheikh Zayed Road. Ito po yung sa side niya. Ito po yung Oud Metha Road. Ayan. Travel papuntang Oud Metha.
Continue on Al Ain, Dubai Road for one kilometer.
Mga Harabas Nars. Diba? Ayan na. Sana all. Hmm. Diba?
Ayan. Doon tayo galing mga Harabas Nurse, doon sa mga matataas na building na yun kanina.
In five hundred meters, take exit three B for D seventy-three South.
Naghatid tayo ng ating uh, kaibigan. Ayan. Sa community na yun. Ayan, mga building. Yan yung Dubai uh, Creek Harbour. Ayun.
Take exit.
Ayun mga kaharabas Nurse. Pagkatapos nating ihatid yung ating uh, kaibigan, ayun, pabalik na tayo. Pauwi na tayo sa bahay. Ayun. Share ko lang po sa inyo yung uh, ating uh, daan. Ayun. Parang nasa ano tayo? Beverly Hills sa Los Angeles. Ayun, no? Galing. Ganda ng daan.
Keep right.
Ayan po. Okay, ganda ng daan po dito. Ayan, no? Napakaswabe po ng daan. As in, talagang napakaganda po. At napaka kalinis. Walang kalubak-lubak. Ayun, no? Yan, no, mga Harabas Nurse. Tayo lang yung nasa daan. Yun, mag-join na tayo sa highway. Yan, pabalik na tayo sa mismong proper sa Sandstorm. Yan, no? Mga Harabas Nurse, oh. Kitang-kita dito yung ano, Burj Khalifa. Ayun.
In five hundred meters, slight right.
Ang ganda ng daan, ang ganda ng biyahe natin. Di ba? Kaganda naman ng ano,
Take the next right.
buildings. At yun na nga mga kaharabas Nurse, pabalik na tayo. Ayun, pauwi na tayo. Ayun. Ayun, shout out po pala sa lahat ng mga subscriber natin dyan, sa walang sawang nanonood sa atin. Thank you po sa support, sa walang sawang panonood sa mga videos natin. Sana po wag po kayo magsawa sa panonood sa atin. Ayun. Ingat po at God bless. Hanggang sa susunod na video po, maraming maraming salamat. Ayos!
Exit the roundabout. In eight hundred meters, keep right.